Number 1, Bongo, 61.9% Number 2, Erwin Tulpo, 51.1% Number 3, Bato de la Rosa, 48.7% Number 4, Tito Soto, 44.2% Number 5, Pia Cayetano, 37.5% Number 6, Bong Revilla, 36.9% Number 7, Ping Lacson, 36% percent. Number 8, Willie Revilla, 35.7% Number 9, Ben Tulpo, 35.4%. Number 10, Abibine, 35.3%. Number 11, Lito Lapid, 33.3%. Number 12, Manny Pacquiao, 32%. Number 13, Philip Salvador, 30.9%. Pang number 16, si Rodante Marconeta. Kung napansin niyo kaibigan sa mga sunod-sunod na -sunod survey, si Jaime Marcos wala na hindi na sa Magic 12. Kahit sa Magic 15, hirap siya pumasok. Baka wala nang Marcos papasok pa sa national election dahil sa ginawa nila sa ating bansang mahal na Pilipinas at kay President Duterte, ang survey ay ginomisyon ng Pulse Asia isinigawa noong March 23. 23 to 29, 2025 Mula Luzon, Visayas at Mindanao Ito na yung pinaka-latest survey ng Pulse Asia